Aloha! I only have, sige, lagyan mo lang, <laughs> 6 days before my graduation and this is my day 25 vlog. Ngayon, magsusuob na ako kasi hindi na mapakali yung roommate ko sa ubo ko. <laughs> Ilalagay yung asin. Tapos magsusuob ako for ilang minutes? 10 minutes daw.
Inhale, exhale ka marunong ka ma-exhale. Inhale, exhale, di ba?
Ah, bago ako magtalokbong.
Hindi, sige, talokbong ka.
Hindi, talokbong ako.
Bahay-bahay kayong dalawa.
<laughs> Ayan, tapos. <coughs>
Mag-inhale, exhale ka lang.
Grabe ang init.
Oo.
Kailangan ko masanay dito. Pag namatay ako, ito na yung init ko. <laughs> Tapos na ako magsuob. Waiting na lang ako para magpahinga kasi bawal daw ako magtapat sa electric fan for 20 minutes after magsuob. So, after nun, magpapahinga na ako. Pagpahinga na ako, medyo umokay na yung pakiramdam ko after ko magsuob. Ngayon, gusto ko lang kumain ng sopas kasi sumasakit <coughs> na naman yung sikmura ko. Hindi ko alam bakit. And feeling ko kailangan ko na mainit. And after nito, madami natambak sa akin na gawain dito sa bahay. Kasi nga nagpahinga ako. Samahan niyo akong gawin yung mga yan. Thank you pala kay Fatima sa masarap na sopas. Tapos na ako kumain. Ngayon, before tayo mag-start magtiklop ng mga damit ko, ayusin ko muna yung kama, syempre. Hindi pwedeng hindi mag-uumpisa lahat dito sa kama. Yan, magtitiklop na tayo. Done! Dito na ako sa kitchen. Tingnan nyo, makalat ang kitchen ngayon. Yan, makalat. Ang kalat. Tapos ang kalat. Kaya tayo'y malilinis. Para before man lang mag-finals, eh, okay tong kitchen para magaan sa mata. Okay, una natin gagawin, ayusin, tatanggalin natin to. Tapos then magliligpit.
Linis na. <coughs> And bago to, linisin ko yung stove. Yan, i-scrub ko yan. And ito naman. Tapos na ako magligpit. Ngayon, gagawin natin is yung sink na malilinisin natin. Siyempre, lalabhan natin ng basahan. Siyempre, di pa tayo doon nagtatapos. Lilinisin pa natin tong lapag. Mamap and walis.
Taran! Tapos na. Baba tayo. Hey! And ito. Baba tayo. Baba tayo. Hey! Ito pa, ito pa. Come, come. Yay! Malinis na. And sana ma-maintain na pa namin to hanggang sa makaalis kami para di na ako mahirapan sa pag-check out. And, ayun lang. That is it for my day 24 vlog. And ginawa ko lang buong araw is magpahinga. Kaya ito lang yung naisip kong gawin for today para naman makagalaw-galaw ako. Hindi rin makaalis ngayon kasi busy rin yung mga kaibigan ko. Wala sila. Umattend sila sa mga Christmas party nila for their work. And yun lang guys, I hope you enjoy this cleaning vlog. And I'll see you guys again tomorrow. Bye! Mahalo!